Ayun. Grabe, perfect naman. Mm. Pwede na. What's up, guys? Mag garlic lobster tayo. So may dala tayong mga medium size na lobster. Uh, lutuin natin into uh, garlic lobster. Let's go! So ayan, i-cut lang natin into half. Tagal na ako nakapag, nakapagluto nito, guys. Buti na, nagdadala yung kasama ko sa bahay ng lobster ulit. Mm. Parang mataba ito ah. Wow. Parang matalas masyado yung ano. Wow. See? Ang taba niya, guys. Wow. Look at the uligi. Yung uligi. Ang taba. Yan lang. Nakalimutan ko yung soda. Nakabili ng soda. Dapat. Okay. Wow. Talagang mataba siya, guys, oh. Grabe. Mm. Perfect. So kaya ubusin natin itong isang buong bawang. Isang whole na bawang. Para mas maraming bawang, mas masarap. Okay. Balik kung wala tayong soda, meron naman tayong ano, ketchup. Para mas masarap. Saka star margarine. Star margarine yung luto natin dito.
Mm-hmm. So ayan, start na po tayo ng pagluluto. Uh, star margarine yung ating gagamitin sa pagluluto. Ayan, oh. And after that, yung garlic. Maraming garlic.
Hintayin lang natin lumabas yung aroma ng ating garlic. So ayan. Nangangamoy na yung ating garlic. Then, ihalo natin yung ating shrimp. Yung ating ah, lobster. Lobster pala. Yung shrimp. Alright. Okay. Tataba natin yung lobster guys. Mm. Yun. Then maglagay tayo ng soy sauce. Tsaka paminta. Pamintang durog. Okay. Then maglagay tayo ng oyster sauce. Alright. Then maghalo tayo ng ketchup natin. Ayan guys. Magdagdag tayo ng konting tubig dyan. Okay. And then, naka-pre-cook na itong ating lobster. So, maglagay na tayo ng mais. Ihalo natin yung mais natin. Kasi saglit naman maluto na ito. So, yung mais natin, halo natin yan. Okay. Ayan. Mekos lang saglit. Para may kulay na yung ano natin ah. Makulay na yung lobster natin. Naka-pre-cook na itong lobster natin guys. Kaya saglit lang ito maluto. Kaya sinabay natin yung ating mais. Okay. Ayan. Takpan lang natin ito. Alright. Mm-hmm.
And guys, nakalagay, nakalimutan ko maglagay ng rock sugar para maging balance naman. Pang balance ng lasa. Yan. And then, maglagay tayo ng lime juice. Uh, lemon juice. Yan. Alright. Check lang natin guys. Wow. Mikos lang natin saglit. Mikos lang natin to. Okay. Parang goods na goods na yan ah. Parang gusto ko ng lantakan. So saglit lang ito guys kasi pre-cook na itong lobster natin. So ano natin mga ito. Hmm. Hinihintay lang natin dito yung mais na maluto. Alright. Yung mais kasi saglit lang naman yan, twelve minutes luto na yan. So ayun. Grabe oh. So ayan, check natin. Wow. Hmm. Goods na to guys. Yan oh. Yummy na to. Wala lang sauce masyado. So yan, perfect na to. Nasa twenty minutes naman ang pagka-luto na niya kasi pre-cook na nga yung lobster natin. So madali na yung ano. Alright guys. Yan, perfect na to. Goods na ito guys. Saka yung sabaw niya, oh, sticky na. Mm. Itong gusto ko. So, right. Sumpi lang natin to. Mm. Tingnan natin. Check natin ha. Ayun. Grabe, perfect naman. Mm. Pwede na. So, ayan guys. Ito na po yung finished product natin. Magpi-plating lang tayo after this. Wow, sarap. Lobster. Garlic lobster with corn. Sarap. Mmm. Ayan.
Wow. Ito na po yung ating finished product sa ating garlic lobster. Mm. Wow. Naubos ang sauce. Sarap. Yan guys. Thank you so much. Up next, up next, mukbang. Alright.